Kumusta mga kasaliksik? Ang mga gusali ay may tinuturing ding lifespan na kapag sumobra na sila dito at hindi na nga ligtas magamit pa ay demolisyon na lang ang natatanging paraan. May sinusunod naman na tuntunin sa ligtas na pagde-demolish ng isang gusali, pero kung minsan ay hindi talaga maiwasan ng disgrasya. Kaya naman para sa video natin ngayon, mula sa mga lumilipad na debris hanggang sa mga gusaling gumuho sa maling posisyon, ay ating saksihan ang limang demolisyon ng gusali na nauwi sa nakakakilabot na disgrasya. Kaya kung handa ka ng saksihan ito ay simulan na natin. Number 5, gumulong na gusali. Siyempre, ang pagde-demolish ng malalaking gusali ay talaga namang isang komplikado at delikadong gawain. Kaya naman bago gawin ito ay kalkulado na ng mga eksperto kung paanong guguho ang gusali sa tamang paraan na hindi na nga sila makakapagdulot pa ng collateral damage. Na bukod sa malaking pera ang pwede nilang maabonohan ay mas malala kung buhay na ng tao ang nakataya. Pero baliktad ang nangyari sa gusaling ito. Ang video ay kuha sa Kankiri, Turkey. Makikitang ang gusali ay halos pabagsak na at ang ibabang bahagi nito ay sira na nga. Kaya ang kailangan nilang gawin ay pasabugin ang kabilang side nito para gumuho ang gusali. Pero nang ginawa na nila ang operasyon ay imbis mag-collapse, hindi nasira ang building, na tuluyan pa ngang gumulong ang itaas hanggang gitnang bahagi nito. Isipin mo na lang kung nasa pwesto ka kung saan gumulong ang dambuhalang gusali. Talaga namang nakakatakot. Ayon nga sa mga nakakita ay marami ang nagpanik sa nangyari, ngunit mabuti na lamang ay walang tao ang namatay at nasugatan. Yo, kumusta mga kasaliksik? Ako po si John Mark Guzman, ang boses sa likod ng Saliksik TV. At ngayon ay gusto ko kayong imbitahan na mag-subscribe sa Saliksik Gaming kung saan maglalaro at mag-e-enjoy tayo. Kaya ano pang hinihintay mo? Subscribe na at see you there, kasaliksik! Number 4. Maling pagbagsak ng silo. Tulad ng sinabi natin kanina, para tagumpay na mapabagsak ang gusali ay kailangan nasa tamang pwesto ilalagay ang mga pasabog na kalaunan ay sisindihan. Nang sa gayon ay babagsak ang gusali, diretso pababa. Pero may mga pagkakataon na mali ang nagiging kalkulasyon nila na ibang resulta ang nangyayari kaysa sa inaasahan. Tulad sa video na ito na kuha sa Denmark, makikitang may isang malaking silo ang handa ng pasabugin. Katabi nito ang library at cultural center ng syudad. Ang silo ay may 170 talampakang taas. Kaya naman isang maling kalkulasyon lang nila ay siguradong malaki ang magiging disgrasya. Pero nang pasabugin na nila ang silo, ay hindi nila inaasahan ang resulta dahil imbis na bumagsak ito pababa, sa kabilang side ito tumumba sa bahagi kung nasaan naroroon ng library. Kaya naman bahagyang natamaan ng gusali at napuruhan ang iilang mga opisina. Ayon sa investigasyon ay nasa maling lugar na iset up ang mga pasabog kaya naman ganito ang naging resulta. Maswerte na nga lang at walang nasugatan o nasaktan sa nangyari. Number 3, nabagsakan ng smokestack. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay kailangan ng eksperto kung may gusto kang pabagsakin o sirain na gusali. Dahil pangkaraniwan, kailangan lang talaga sila kapag sa mga matataong lugar ito gagawin. Pero kung wala namang masyadong nakatira sa lugar ay pwedeng ikaw na ang mano-manong sumira ng property mo. Ito ay para na rin makatipid ka. Ngunit hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay ligtas ang ganitong paraan. Tulad sa video na ito, nakuha sa Alabama. Makikita ang grupo ng mga tao na pinapabagsak ang isang smokestack gawa sa mga bricks. Ngunit hindi pasabog ang kanilang gamit, kundi pinupunteriya lang nilang tibagin ang babang bahagi nito na sumusuporta sa istruktura gamit ang backhoe. Nang biglang gumuho ang gusali. Noong una ay okay naman ang pagbagsak nito na dumiretso pababa. Ngunit ang hindi nila inaasahan ay nang bumagsak ang mga bricks at debris sa mismong lugar kung nasaan nakapwesto ang backhoe. Matapos ang insidente ay agad nilang chinek ang kalagayan ng driver. Makikitang nakapasok na sa loob ang mga bato pero mabuti na lamang ay hindi siya napuruhan dahil sa nakaharang na bakal, kundi ay siguradong patay siya sa nangyari. Number 2, pinakasikat na demolisyon. Para sa pangalawa sa ating listahan ay ang tinuturing na pinakasikat na demolisyon sa mundo dahil sa ilang milyong mga tao ang nakapanood nito sa internet. Ang video ay kuha sa Czech Republic na kung saan ay may isang abandonadong gusali nga ang tuluyan ng papalitan ng bago. Kaya hinanda na nila ang lahat, nag-set up ng mga pasabog habang ang mga tao na gustong manood ay pinwesto sa ligtas na distansya. Sa una ay wala namang problema dahil makikitang maayos na gumuho pababa ang gusali.
Au, ty kráso.
Nang biglang may isang bumubulusok na bato ang muntik ng tumama sa mga tao. Kung susuriin, ang batong ito ay kasing laki ng baseball na kung may tamaan sa ganitong bilis ay siguradong malaking disgrasya. Nasa 5 tao ang nakaiwas matapos tumalbog sa lupa ng bato at sa kabutihang palad ay wala namang seryosong nasaktan. Number 1, Chinese Building.
Para naman sa video ito ay makikita ang isang matayog na gusali sa China. Isa itong apartment building na may 20 story ang taas. Pero kailangan na itong sirain dahil may bagong gusali na ang itatayo sa sunod na mga buwan. Kaya naman muli ay hinanda na ang lahat. Ang plano ay pabagsakin ito tigkalahati. Pero hindi tulad ng inaasahan ay hindi nga nasunod ang plano. Dahil bumagsak man ang kalahating parte ng gusali, ay bumagsak naman ito ng patagilid at hindi gumuho. Samantala, ang isa pang parte nito na dapat ay hindi maapektuhan ay tumabingi na napunta nga sa awkward na posisyon. Isa ito sa pinakabangungot ng mga demolition team, lalo na at ang tanging paraan na lang para ma-demolish ang gusali ay ang mano-mano nila itong gawin nang hindi ginagamitan ng pasabog. Natagalan man ang trabaho, pero sa huli ay wala rin namang nasaktan at natapos din ang proyekto. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Tunay ngang delikado ang pagde-demolish ng mga gusali, kaya kung makakita ka man ito ng personal ay siguraduhin mong huwag kang lumapit. Kaya hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.